Paano po ba magmahal ang isang introvert na lalaki? Ano nga ba yung mga introvert? Ito yung mga taong tahimik lang pero napaka-observant. Sila yung tipo ng tao na mas komportableng mag-isa. And most of them are private. Sila ang opposite ng extrovert na napaka-outgoing. Once minahal ka ng isang introvert na lalaki, mag-expect ka na may makikinig sa lahat ng drama mo, sa mga sentiments mo, sa problema mo at sa mga reklamo mo. Or even sa mga good happenings at mga achievements mo. Dahil ang mga introvert na lalaki, sila yung mga good listener. And most of them, sila pa yung mga thoughtful. Yung magugulat ka na lang maya-maya na may sorpresang naghihintay sa'yo. Kahit tahimik ang mga yan, once magsalita yan, nako, siguradong may laman. Although hindi yan sila basta-bastang nagsishare ng emotion nila or nakikipaghalubilo sa iba. Pero once makuha mo ang loob niya, ang tiwala niya, at pag na-in love yan sa'yo, doon mo madidiskubre na madaldal din pala sila at may sense silang kasama. At kung ano man ang lalabas sa bibig niya at sinasabi niya sa'yo, malamang totoo yun at yun talaga yung nasa isip niya. Dahil ang mga introvert, hindi yan basta-bastang nagsasalita kung hindi nila mini-mean. Pag minahal ka ng isang introvert na lalaki, expect ka for deep conversation. Gustong-gusto nila yan. In short, sila yung mga taong malalim kung mag-isip. Okay? Good luck! You're welcome.